Samantala, kampo ni Lottie Hemedez nakipag-closed door meeting sa barangay officials ng Barangay New Era. Alamin natin ang detalye mula kay Aily Millo. Aily.
Yes, Eli, kumakalat ngayon sa social media ang mga larawan kung saan makikita ang pag-stage sa hagdan ni Lottie Hemedez sa loob ng number thirty-six Tandang Sora compound ng Iglesia Ni Cristo. Ang kuha ayon sa sources ay galing sa remote C C T V camera. Sa naturang larawan ay makikita na nakangiti si Lottie habang siniset up ng hindi pa matukoy na mga kalalakihan ang hagdan. Nais din umanong palabasin ni Lottie at papaniwalain ang media at publiko ukol sa di umano'y kaawa-awa niyang kalagayan, kaya't kinakailangan gawing scripted, i-film at i-stage ang naturang eksena. Sinikap naman ng Eagle News na mahingan sana ng reaksyon si Lottie hinggil sa naturang insidente at kaugnay na rin sa nakatakdang pagsasampa ng ejectment case ng Iglesia Ni Cristo laban sa mga naninirahan sa compound na pag-aari ng I N C, ngunit tumanggi si Lottie na magbigay ng anumang pahayag. Bantay sarado si Lottie ng kanyang mga bodyguard kung kaya naging pahirapan ang pagkuha ng pahayag mula sa kanya.
Ma'am Lottie, react lang po sa nakatakdang pagpa-file po ng I N C ng ejectment case po. Um,
Quezon City ang kampo ni Lottie Hemedez. Kasamang dumating ni Lottie ang kanyang mga bodyguard at isa sa mga kasambahay. Dumating din sa barangay hall ng New Era ang ilan sa mga security guard na nagbabantay sa number thirty-six compound na pag-aari ng Iglesia Ni Cristo. Hindi pinayagan ng mga miyembro ng media na pumanhik sa conference room at nagsilbing closed-door meeting ang pag-uusap ng dalawang panig kasama ang, kasama ang mga opisyal ng barangay. Bukod sa mga miyembro ng media ay hindi rin pinayagan ng mga opisyal ng barangay ng New Era na sumama sa closed-door meeting ang anak ni Lottie na si Jem Hemedez at mga bodyguard nito. Pero ipinagpalitan ng kampo ni Lottie sa opisyal ng barangay na isama ang kanyang anak, ngunit hindi ito pinayagan dahil wala itong clearance. Kung kaya mag-isa lamang ni Lottie na pumanhik sa conference room.
Isa lang yung may clear. Sorry po, sorry. Anak ko, anak ko. Sorry po, sorry po. Anak ako. Ang request po kasi isa lang eh, please. Anak ako. I-clear lang po natin. Anak ako. I-clear lang po. Anak ako. I-clear po muna natin kasi wala pong camera, walang media, walang ano. So ang kini- hiningi po natin ng clearance is siya lang, yun lang ang binanggit. So please. Na po. Salamat po ng marami po. Sige po.
Pagkatapos ni Lottie ay sunod na ipinakyat sa conference room ang isa sa mga kasambahay nito. Hindi pa matukoy kung ano ang napag-usapan sa naturang closed-door meeting. Para sa Eagle News, Aily Millo, I am one with twenty-five.